Ano nga bang makikita mga kaibahan sa mga batang nineties at sa mga bata ngayon? Halika, panoorin natin!
Jesher Meraña Animation.
Nay, pahingi pong piso. Oh, ayan anak.
Yung piso lang matanggap mo pambaon sa eskwela. Ang saya-saya mo na para ka nang nakatanggap ng ginto.
Wow! Salamat po!
Oh, mga batang nineties dyan, nakaka-relate ba kayo? So, punta na naman tayo sa mga bata ngayon.
Ano yun, nak? Pahingi po ako ng allowance. Ay, five hundred lang? Humanda ka, ipapatulpo kita.
Ay, naku. Ewan ko ba?
Ah. Mm. Yay!